Ito si Benjamin bago gumamit ng Detox Slim. Si Benjamin ay isang food reviewer kaya kailangan niyang kumain ng maraming fast food at unhealthy beverages, managing sanhi ng kanyang obesity. Ang kanyang timbang ngayon ay umabot na sa 236 pounds. Ang sobrang timbang ay minsan siyang nahihirapang huminga at nagkaroon siya ng sakit sa puso. Ngayon, bibigyan ko siya ng 8 boxes ng Detox Slim at babalik si Benjamin at gagawa ako ng update. Ito na si Benjamin pagkatapos ng 2 buwang pag-inom ng Detox Slim. Mas malusog ang pakiramdam niya dahil nawalan siya ng 12% ng labis na taba sa kanyang tiyan. At ang kanyang timbang ay bumaba ng 32 pounds pagkatapos gumamit ng Detox Slim sa loob ng 2 buwan. Ang Detox Slim ay talagang nagligtas sa kanyang buhay. Irerekomenda mo ba ang Detox Slim sa mga taong gustong pumayat?
Oo, Doktor. Salamat, Detoxslim.